Maraming klase ng sasakyan ang naglabasan ngayon sa merkado pero hindi lahat eh mabilis, waterproof at eco-friendly.
Nako ma'am, tama ka dyan. Tulad na lang ng bagong naimbentong e-car. Ang pinakamalupit pa dyan ay one hundred percent made in the Philippines daw yan. Palakpakan muna natin yan. Silipin natin yan sa pag-aksyon ni Idol Erwin Tulfo.
Sa unang tingin, mistulang ordinaryong sasakyan lamang ito. Pero ang makina, pinapatakbo ng kuryente. Gawa ito ng naturalized Filipino mula Lebanon na si Yusef Ahmad, isang communications electrical engineer. Pagbibida niya, hindi ito katulad ng ibang e-vehicle na mahina ang makina at hirap umahon sa pataas na kalsada.
We are uh, even better by at least three hundred percent. And energy conservation, environment friendly, zero emission, no maintenance. This is, is even better. We already, you already have the car of the future.
Kung bilis at lakas lang ang pag-uusapan, tulad din daw ito ng mga sakyang pinapatakbo ng krudo. At lahat ng materyales, one hundred percent Philippine-made. Malayo rin daw mararating nito kahit isang oras lang ang charging time.
In our case, we go to Tagaytay, the same, uh, load, five passenger, only twenty peso, charging only the battery. The lifespan of our battery will go uh, more than ten years.
Angkop din daw ang disenyo ng e-car sa baha at matrapik na kalsada.
Our system is waterproof. Has a sensor. If the level of the water reaches to the top of the vehicle, that is the time the entire system will be sealed.
Tanggap naman ng ilang grupo ang e-car pero dapat muna itong masuring mabuti.
Yung electric cars, uh, welcome talaga yan kasi makakababa ng pollution. You cannot decide naman to support a certain product uh, dahil nasubukan lang na isang linggo.
Maging ang Department of Energy bukas sa ganitong uri ng pagbabago.
Nag-i-encourage tayo ng, ng innovation. Ang, ang mahalaga lang at pinanganga, ang pinangangalagaan lang ng ating pamahalaan ay yung uh, representations na ginagawa at yung safety and quality.
Umaaksyon, Erwin Tulfo, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.